Hi guys. Kukuha si William ng Madre, Ag Madre de Agua para sa baboy. Idadagdag doon sa, ihahalo doon sa sa, sa ng saging. Yung kinuha niya kahapon na sa ng saging guys. Tapos kinabukasan umulan ng malakas. Kaya basa ang lupa. Hindi, hindi mo malaman. Hindi mo malaman ang panahon ngayon. Ang panahon ngayon guys, ano, yung kalahati tag, tag-araw, yung kalahati tag-ulan, yung kalahating araw. <laughs> Yung buong, buong araw, isang araw, kalahating tag-ulan, kalahating tag-araw. Ang panahon ngayon guys, pabago-bago ang panahon. Oh? Kunin niya na yung, babalatan niya na yung puno ng saging guys. Maghihiwa na siya. Kinuha niya ang puno ng saging kahapon guys. Hindi na na nahiwa kahapon kasi paggabi na. Hindi na carry. Carry carry. Kaya kinabukasan na lang hiwain. Ngayong umagang ito guys, maghihiwa si William ng sa ng saging. Kuha niya, hiwa niya, pakain niya sa baboy. <laughs> Di ba guys? Yan. Binabalatan na ni William yung ano, puno ng saging guys. Kapag nabalatan na yan, ayan na, saha na. Ayan, kulay puti na yan guys. Kaya tinatawag ng saha. <laughs> Gadoy, gadoy, gadoy. Binibilang mo ba yata yung balat niyan?
Kaya,
Mahirap hanapin yung ano eh.
hinaano guys yung tinatanggal yung matigas. Maarte kasi yung mga baboy namin. Ayaw nila yung matigas na ano, saha. Tinatanggal pa yung ano, yung matigas na yan. Ayun, yan na yung saha guys. Ma malambot na yan lahat. Gustong gusto yan ng mga baboy. Diba yung ano, yung pinaka ano yan, parang fluorescent.
Oh, sa, sa gitna.
Kinakain yan. Oo, yung sa pinakagitna yan guys, pwede natin kainin. Pwedeng kainin ng tao. Pinakagitna yan ng saha. Tikman ko nga, manamis-namis. Kaya pala gustong gusto ng ano eh, baboy. <laughs> Manamis-namis. <laughs> Oh. Wait lang guys ah. Maya ulit. Ayan guys, dadalhin niya na doon sa hiwaan. Handa niya na yung paghihiwaan niya doon. Handa na yung pwesto niya. <laughs> Umaga pa lang hiningal na ako. <laughs> Kaya siguro yung matsaba. <sighs> Eh, hiningal agad. Dito na pa. Saan ka pa? Diyan sa dati. Ayan na, hinahanda niya na guys yung paghiwaan niya ng sa ng saging. Tapos yung kinuha niya kaninang madre de agua. Guys, nag-uumpisa yan na siyang maghiwa ng saha ng saging. Ganyan siya maghiwa guys. Iba yung style ko, iba, iba rin yung style ng paghiwa niya guys. Ako patadtad. Tapos hinahati-hati ko, hinahati-hati ko pa, doon ako komportable guys. Siya yan, komportable siya yan sa ano niya. Ba mamaya maano naman yung ano mo,
Yung
yung kamay mo, dapat nilagyan mo ng tela.
kabisado ko na yan.
Sabagay, hindi naman yung kamay ko yung mahiwa dyan. <laughs> Di ba guys? Concern lang naman ako guys sa kanya. Bahala siya. <laughs> Si William, si William, si William, si William.
<clears throat> Nagbago ako ng pwesto para hindi masyadong nakatutok sa'yo. Ba may masilip eh. <laughs> May masilip na hindi dapat masilip. <laughs> O, di ba? Wala tumatawa dito guys. <laughs> Aray ko, makitawa na lang kayo guys.
Ano pang masisilip dyan?
<laughs> Ano sinasabi mo?
Wala nang masisilip dyan.
<laughs> Nagpalit lang ako ng pwesto. Ayan guys. Patapos niyang hiwain, tatadtarin. Di ba parang matrabaho guys? <laughs> Sa akin, eh, hiniwa-hiwa ko muna. Hindi ko na tina, ano, diretso na tadtad. Siya, hiniwa pa, tinadtad. Double ma, double, double, double. Double gawa. Sa bagay, dyan siya komportable guys. Sa style niyang paghihiwa ng saha ng saging. Mamaya pagkatapos niyang hiwain yung saha ng saging, madre de agua naman.
Susunod na yung Madre de Agua.
Yan, sina, sinusunod niya, <clears throat> sinusunod na niya na yung madre de agua guys. Nahalo dyan sa saha ng saging. Pwede rin naman yun ibigay yung buo, buo yan guys. Kaso lang yung mga baboy namin, napaka-aarte. Mana sa busing nila. <laughs> Busing William nila guys. <laughs> Nanira. Ako yung basher niya. Ako ang kauna-unang basher ni William, guys. <laughs> Kaysa sa iba pa. Iba pa ang mag-bash sa kanya. O di ako na muna. <laughs> Joke! Tapos, lalo ayan ng asin para may may ano, panlasa. Ay, ano? May lasa-lasa. Lasa-lasa.
Kapag walang asin, di wala. Kapag merong budget sa asin, lagyan. Ganyan kami guys. Pag may budget, lagyan. Madre de agua. Para sa mga baboy. Yung sa naman guys, hindi rin pwedeng buo-buo yung ibibigay sa mga baboy. Ang dami nilang sinasayang. Kaya talagang kailangan hinihiwa. O, super arte na, super arte talaga ng mga baboy namin. Kaya kailangan hiniwa guys. Ilagay na dun sa timba na malinis. <laughs> Pero malinis naman talaga yan guys. Hindi lang nababanwalan agad. <laughs> Ibibigay niya na sa mga alaga namin guys. Ni Boss William. Di ba? William, Boss William.
Camera.
<laughs> I'm follow you. <laughs> I'm follow you. Okay. Alright. Okay, okay, alright. <sighs>
Yun natin ilagay.
Ayan guys, ibibigay niya na dito sa apat na makukulit na nakawala nakaraang araw. Doon, doon pala sa kabila, binigay niya guys. Ayun. Ayan, 'di ba guys? Ang sarap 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 na sarap na sila diyan. Pang merienda nila, pang merienda lang nila yan guys. Ayan guys. Para sa inahin naman yan. Pinaka-rey ng baboy. Siya ang nagbigay ng swerte sa amin guys. Ang baboy na inahin na pure native. Yung apat yung guys, meron ng mix na Duroc. Yung puti na baboy. Puti na baboy na tatay nila guys. Pero mas malakas pa ang dugo ng nanay na native. Ayan na, kinakain na ng inahin. Ito yung pure native naming baboy na nagpaswerte sa amin. Maswerte sa amin yan guys. Si inahing baboy. Doon naman siya sa isa. Hindi na ako makasunod doon. Maputik. Isa na lang siya guys. Na-dispatch na namin yung anim. <laughs> Kailangan na kasi namin ng pera guys. Malaki ang pangangailangan namin. Para may pambiling abono. May pambiling may, may pambiling krodo. At may pangkonsumo kami guys. At pambili ulit ng pagkain ng baboy guys. Yung darak. <laughs> At totoo naman talaga. Wala na nga natira sa pinagbentahan eh. Wala na kaming natira. Paikot-ikot lang ang buhay namin dito. Wala nga akong sahod guys. Ang sahod ko na lang yung pambili, pinambili ng bigas. <laughs> Importante, importante may pambiling bigas guys. <laughs> At pang-ulam. Kaya thank you kay Lord at sa mga baboy namin guys. Malaking biyaya pa rin sa amin guys. Itong mga alaga namin. Kahit mura yung bili ng mga baboy dito. Dito sa lugar namin guys. <laughs> Kaya thank you pa rin kay Lord. Sige po guys, sa inyong maraming salamat sa inyong lahat. Dito na magtatapos ang video ito sa mga pagpapakain ng baboy. Sana magustuhan nyo ang aming mga videos. Paki-subscribe na lang po kay William Tamayo Mayugba. Salamat po sa inyong lahat. Bye!